At sa pamamagitan ho ng inyong mga donasyon, mga kabrigada, ang Brigada NewsFM at 1Tahanan nagpaabot na ng tulong sa mga apektado ng Bagyong Kristine sa Batangas. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang hanggan ang pasasalamat ng mga residente ng Balibago sa Calatagan, Batangas na naapektuhan ng Bagyong Kristine matapos tulungan ng Brigada News of Manila at ng 1Tahanan Party List. Binisita at personal na pinaabutan ng team ng tulong ang mga naapektuhan sa covered court ng Barangay Balibago. Bakas sa kanilang mukha ang saya sa kabila ng nangyaring unos. Ayon sa ilang nakapanayam ng Brigada Team, malaking tulong para sa kanilang pamilya ang mga natanggap nilang relief, lalo na't medyo hirap pa silang makabangon mula sa naging epekto ng bagyo. Sa ngayon ay unti-unti na silang nagbabalikan sa kani-kanilang tirahan habang tiniyak ng lokal na pamahalaan ang tulong sa mga nasalanta para sa kanilang pagbangon. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw.